So yun, what's up mga kapising? Magandang araw po sa ating lahat mga kapising. Ngayong araw ay magpapanlambiyong na naman kami. Tara na at samahan kami mga kapising. Yun, maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. At kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page, i-share, subscribe na rin ang aming YouTube channel mga kapising. Yan mga kapising, yung isang oroka natin na bagoong ay wala na. Ubos na po mga kapising. At may bago na naman kamang isang orokan na sariwa pa po, hindi pa po lungoy sa mga nagtatanong. Yan, malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Kalma na kalma po yung dagat natin mga kapising. Dito na po tayo sa dagat mga kapising. Malaki po yung taob ngayon. At paghapon po may unas o low tide mga kapising. Yan po yung ating gagamitin na Japan mga kapising. Yan, nagsasabga na po tayo mga kapising. Punta sa ating site mga kapising. Dito na po tayo sa ating site mga kapising. At nilalad na po yung pisi. Punro mga kapising. Naglaladlad na po tayo mga kapising. Ng lambat. Bagong bago ang lambat namin mga kapising. Mga palitaw. Yan at nakatapos na tayo sa paglaladlad ng lambat mga kapising. Ang agos po natin ngayon ay pamait. Ito po yung ating panghila sa lambat. Hanggang sa dulo. Yan po ang tagatuko natin.
Absent si Batman ngayon mga kapising. Nandito lang ay si Pogi. Pogi. Mga kapising.
1 hour later.
Yan at nakapagbatak na tayo mga kapising.
Tulog na.
Kumukulog na, madilim na yung isang isla. Hindi na makita yung isang isla. Mga kapising.
Nata pa.
Dumidilim. May ulan. Yan po mga kapising ating huli. Pauwi na kami mga kapising. Dahil may malakas na ang alon. Madilim na ang panahon. Yan at pauwi na tayo mga kapising. Malakas na po ang alon.